Oops, may utang ka pa sa akin. Wait lang, bago ka umalis.
Anong utang?
Asan na yung AK ko?
Wala nga ni. Yoxi! Yoxi!
Ina?
Okay lang ba kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Balita ko pupunta ka dapat sa ano ah.
Saan tayo punta, girls? Powerpuff Girls?
Ako magdadrive pa uwi ah.
Taga saan ka ba?
Ikaw na, yung totoo, wala talaga kami pambayad ng ano, toll gate eh.
Magkano lang ako? Pag dito, kamarin.
Tayo.
Ang lala.
Nakalapit lang kami nila sa
Kape kayo.
Oo, malapit lang.
Ayos lang to si Mami.
Hindi, baby.
Shh!
Ayos lang to si Mami.
Shh, kumaingay.
Ay, ano pala?
Yoxi, kausapin mo naman sila.
Eh, Kinda, tara. Tara,
Wala na rin. Ano, senyor?
Tara. Tara, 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 tara.
Kausapin mo naman sila.
Tulala ba to?
Saan tayo? Tulala si Mami. Tulala si Mami.
Ano, ay, naggumanap lang ako eh.
Kuha tayo seed, tara.
Saan tayo?
Tara,
Tara, yan ang gusto ko.
Oh, bigyan ko kayo, tara.
tara, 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 tara.
Bibigyan ko kayo seed, tara.
Ito, ito. Bigyan mo nga kami
Mukhang
Gusto ko yan. Gusto
seed.
droga.
ko yan. I love that.
Droga.
Tara, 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 tara. Sundan niyo ako.
Halika na, power pa. May ayos ka lang, eh.
Tara na, tara na, tara na, tara na.
Ay, gago, wala nga pala yung lakad ko.
Hindi, nai-stress ako dun sa hayop ng mga lalaki yan.
Pero sige.
Kala mo, maubusan ng babae.
Inform mo si Audrey Kinda.
Yung mga ano ko, baliw hayop.
Pag hindi pa rin tumigil, bibigyan na natin talaga ng ano. Kung hindi siya kontento dun sa pagpatay ni Pablo.
Na, ano sila,
Saan ba?
Pag may naalala pa sila, yari sila sa akin.
Kuha na natin yung proseso natin.
Kala ko ba kukuha tayo seed? Saan tayo kukuha ng seed?
Maalala yan?
Doon, kay ano, kay Drake.
Dre, di Dre.